Hello, hello mga katigeng. Manananghalian na tayo. Dito kami sa labas kakain ngayon. Kasi dito, magbabarbecue kami. Kaya ito yung lunch namin sa labas. Yung pinakita ko kanina ay nag, nag first break lang ako. Ngayon, kakain ako ng lunch. Kaya ito, pupunta tayo at kakain na tayo ng lunch. Ipapakita ko kamamaya yung ano, pagkain namin kanina. Masarap yung ano eh, yung tinikman ko yung katabi ko kanina eh. Yung oxtail. Parang kaldereta ang luto. Sabi ko nga, parang ano ito, familiar yung luto, sabi ko. Hindi ko lang maala- maalala yung kaldereta kanina. Yung pala kaldereta. Kaya ngayon, kainan na. Bye bye mga katigang. Kukuha ko ng pagkain na. Dito na. Okidoki. Ito yung ito yung line namin. At saka doon, at saka may nagluluto doon. Okidoki mga katigeng. Bye bye.